So nandito na tayo guys sa mga tangke tigera. Meron.
Bagong punas man.
Doon tayo, doon tayo. Sa taas, okay na.
Dili lang sa tauna jong kay samtang hinlo pa to ang sapatos.
Slide kay kuan man. Pwede mo na makatkat.
Picture di, Jam. Mag-picture mo, James.
Sugod na ta! Gira na mga papski! Atake!
Kining isa iputero, wala na sapatos.
Migi migi gira. So what's up guys? Nasa sa Philippine Military Academy. So diri aday guys, bawal day ka magtsinilas. May gani si Kuya Driver gipahilam taog si sapatos kay nagtsinilas man ta, nagdinanghag man ta guys. So mao lang to guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong salida video. So kung makita ninyo guys, daghan kay mga military nga mga tangke-tinggira. Daghan mga pine tree. Nakita niyo tibok Bukidnon dito ah. Ay, Bukidnon. Baguio. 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 Baguio rin guys. Baguio. So kita niyo, tangke tinggira. Version 1, version 2, version 3. Ah, version 1 tangke tinggira. Version 2, version 3. So diri ah, oh, Korean War Memorial Park. Dira mga upa, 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 upa. So muna yung van guys, sakyan. Muna yung sakyan na mo. So tara, pasok tayo. So ito yung van namin.
Ipadungog to, James.
Ito yung mga kasamahan namin. Pupul na po namin yung
Tama na. I-play to, i-play.
May interviewin tayo ng isang piloto. Tara! Sir. Sir, ilang taon ka ng piloto niyan, sir?
Dalawang araw lang.
<laughs> Hindi pala ito piloto. Bantay mo to.
Okay, ito na.